Ang kwentong ito ay tungkol sa alamat ng masunuring palaka. Noong unang panahon, may batang palaka na ang pangalan ay Piko. Matigas ang ulo niya. Kahit anong bilin ng nanay niya, palagi siyang pasaway. "Piko, huwag kang pupunta sa malalim na lawa." Pero palihim pa rin siyang tumatalon papunta roon. Kinabukasan, dumilim ang langit. "Piko, huwag kang lalabas, may darating na ulan," sabi ni nanay. Pero tumawa lang si Piko at lumabas pa rin. Biglang bumuhos ang napakalakas na ulan. Umakyat ang tubig sa lawa at nalunod ang mga dahon na pinagtatalunan ni Piko. Nadulas si Piko sa madulas na dahon at muntik nang tangayin ng agos. Buti na lang narinig niya ang boses ng kanyang nanay. "Piko, dito ka na." Agad siyang lumapit sa kanyang anak, basa man at nanginginig, niyakap siya ni nanay. Mula noon, naging masunurin na si Piko. Tuwing may bilin si nanay, nakikinig na siya. At hindi lang iyon, tinutulungan na rin niya ang ibang batang palaka na matutong makinig. "Masaya palang sumunod," sabi niya, "lalo na kung ito'y para sa ikabubuti ko." Si Piko ay natutong makinig, hindi dahil sa takot, kundi dahil sa pagmamahal. Ang pagsunod sa tamang payo ay hindi kahinaan. Ito'y karunungan na nagliligtas. Kung nagustuhan mo ang aking kwento, like, subscribe, and share this to your friends. Maraming salamat!